Talagang dama na ng bawat Pilipino ang simoy ng Pasko. Nariyan na ang mga Christmas decor na nagpapahiwatig na nalalapit na nga ang araw ng Kapaskuhan at hindi rin mawawala ang tinig ng mga batang nangangaroling sa bawat kabahayan. Pero tila espesyal naman ang pangangaroling sa tahanan ng isang senior citizen na kung tawagin ay si Mama Luming. Hindi lamang kasi mga ordinaryong bata ang nangaroling sa kanyang tahanan, kundi isang kilalang O P M singer na siya ring paborito niya.
Uh, pinost ko sa Facebook, ang sabi ko na kapag uh, may gagamit ng Maligayang Pasko as a sound for a TikTok video, uh, pipili kami tapos pupuntahan namin para mangaroling. Ayun. So andito na kami kina Mama Luming. Uh, sana ma-surprise natin siya. Let's go.
Tama ho kayo. Ang special caroler ni Mama Luming ay walang iba kundi ang ere singer at senior high actor na si Juan Carlos Labajo. Nang makita ni Mama Luming ang singer ay agad niya itong niyakap at tinawag pang bunsong anak.
Ang aking anak, ang aking bunsong anak. Manang-mana ka sa akin, anak. <laughs>
Sa pagkakataong ito ay kinanta ni Juan Carlos ang kanyang first Christmas song kay Mama Luming.
Pati ang pusa, isama mo na ang aso. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, maligayang Pasko.
At syempre, pinagbigyan din ng singer ang hiling ni Mama Luming na awitin ang isa sa hit songs ni Juan Carlos na Ere.
Basta aking hintay, at ako'y iniwan mo sa ere.
Talaga nga namang merry na merry ang Christmas ni Mama Luming. Kaya naman abot langit ang saya ng kanyang pamilya dahil pinagbigyan ni Juan Carlos ang munting kahilingan ng kanilang ina.